Ang daming natae.
Sa daan, natatay ako. Hawak-hawak ko ang aking tiyan. Pigilin ang puot sa loob. Lamig ng pawis, di ako makakilos. Hawak ba?
Yan yung pang...
Ang bilis nga, no?
No!
Ano sa tinitigan?
Tapos gumanon pa.
Ano ba aso? Kaya galing yan?
Galing kanina. O siya, tingnan na natin kung sinong mananalo ng three thousand pesos at yung walong mananalo ng one thousand pesos kapalit yung kwento nila ng kahihiyan. Ito yung scoreboard. Ito na yung most liked comment. Si Ken, siya na naman, lupit na to. Tumatay ako sa C R ng mall nung college. Hindi ko pala nalock yung pintuan. Tapos biglang may nagbukas ng pinto. Ayun. Nagtitigan kami ng lalaki. Mga thirty seconds din yon. Hanggang sa... Ang tagal nun, thirty seconds, no? thirty seconds yun, naka... Ayan. Tumat...
Hindi, baka inantay siya matapos kasi ano na rin, palabas na rin niya sa isa eh. Parang matagal ka pa ba? Matagal pa.
thirty seconds yun, nagtitigan lang kayo. Gumagano ko na. Tapos may maririnig.
Baka naman nung time na yan, eh, lumabas na, kaso kalahati pa lang. Parang nakakapanghinayang putulin eh. <laughs>
Kailangan mo i-concentrate yun.
Ay, lang! Buo na to eh. Huwag mo na ipuputol. Diba?
Slow mo moments. Pagkalabas ko, hindi pa natapos yung kahihiyan mo, no? Pagkalabas ko, ang daming nakatingin sa akin, ang haba ng pila. Sabay sabi ko, may tumae siguro dito. Sabay nakayuko ako paglabas. Maganda yun, tinag...
Ah, ang kulang lang doon, pre.
Sa baba.
Parang di ko nakita sa, or nabasa sa kwento niya na nag-flash siya.
Pero naghugas ka ba ng puwet?
Ayun, yun tanong. <laughs>
Oh.
Alam mo sino makakapagsabi niyan? Yung katitigan niya. thirty seconds. Nagkatitigan, tapos umurong, no?
Hinawin dun tayo ka.
Inano, pre,
Bumalik sa loob. <laughs>
ano sa tinitigan?
Tapos gumanon pa.
Ano ba aso?
Aso.
Ah, may napili na.
Ayun, meron na. Ah, ito yung ano niya, comment niya. Nung ang sarap ng pagkakape namin sa labas ng bahay. Tapos, di ko napansin, may nagdive na daw na, may nagdive na bangaw sa kape ko. Pero pag tira ko nung huling lagok, eh sabi ko, ano yun? Sakto tingnan sila, tapos nilagay ko sa kamay ko. Tapos doon ko nakita, doon daw niya nakita yung bangaw. Buti di daw niya nakagat. Tapos pinagtawanan pa siya ng mga kasama niya.
Tapos may lasang langaw. Ano kaya lasa ng langaw?
Wait lang, huhuli kami.
Curious siya talaga.
Aka, ay, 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 ay. Agad na ng pangalan. This happened sa previous company where I work. Oh, taray, English. <laughs> Parang ayoko na ituloy kasi English.
Umiinom yan.
Di ako kumain ng lunch kasi natulog ako. Kaya nung last break ko, ayun, naka fifteen minutes break nga lang daw siya. Nagmamadali ako pumunta sa pantry para mag-show my rice with egg. O, oh, social. Kamamadali ko, nabulunan ako at nung iniinom ko na yung tubig, nahatching ako. <laughs> So, kumakain siya, tapos nahatching siya. Lahat ng mga kinain niya, nagkalat sa table, yung kanin. Sabi nga, siomai beans at itlog sa table. Tapos may lumabas pang kanin sa ilong ko. <laughs> Solid yung pagka-hatching neto. Masaklap nun, madaming tao sa pantry. <laughs> Tinulungan ako ni Kuya Idol Facility, pinunasan yung table. Naramdaman niya ata na need ko ng help. Maraming salamat. At ever since noon, di na ako pumasok sa pantry na yon.
Buti marami siyang, maraming pantry yung company nila.
Yung, oo.
Eh. Kasi ako, magre-resign na ako.
Eh, piling ko marami. Kasi doon pa lang sa pantry.
Show my rice eh.
So may pan one yan, tsaka pan two. Yan yung pang...
<laughs> May baon.
Oo nga, no. Pangatlo yun.
Pangat na yun, no?
Pantry eh.
Oo.
Yung pangalan niya, Maong Jacket Rocks.
Maganda yung...
Maanong, ma- maano? <laughs>
Ayan.
Nakakaya nga din naman yun, no? Tapos maraming kumakain. Buti wala siyang kaharap.
Hindi, maganda rin no. Kung may kaharap siya, hindi na sayang yung pagkain. Nasalo eh.
No, no, no. <laughs> Nag-share, sharing is caring, no?
Sharing is caring. Ah, next, sino next? Si J M na.
Ayan.
Maikli lang siya, pero kaya kong i-deliver. Ah, wala na siyang intro na isa yung mga tulad ng iba, isa sa mga nakakahiyang ganyan-ganyan. Sabi niya lang, tinanong ko yung babae sa karinderya kung magkano yung menudo. Tapos, inalisan ako. Yun pala, hindi siya tindera. Customer din pala. <laughs> Sorry na te.
Sorry na, te.
Ito, habang naka-duty ako sa counter sa isang fast food, may pumila sa akin na lalaki. Yung order niya, nakasulat sa papel. Tapos, <clears throat> nag-sign language ako, sabay tingin sa isang cashier na katabi ko. Kindat. Sabay, galing ko, di ba? Biglang sabi nung lalaki, "Royal drink?" Di pala siya pipe, sinulat niya lang para mabilis.
<laughs> Assuming eh, kasi
Assuming si ate.
Dapat sinabi mo ganito.
<laughs>
Ba't, ba't ka kumindat? Hindi naman bulag yun. Pipi lang yun. Ay, mali pala. Ah, score na natin. <laughs> Hindi ko na papahabain yung kwento ko. Nakakahiyang pangyari. Umuwi ako ng may etsa sa brief ko.
Saan siya napahiya?
Oo nga.
Oo nga. Hindi, ang maganda dun sa kwento, iniwan niya sa imahinasyon mo yung buong pangyayari. Gaano kalayo? Kailan ka pa na, kailan pa yung etsa sa puwet mo? Gaano pa kalayo? Gaano katagal ka naglakad?
madami ba nakaamoy?
Oo nga.
<laughs>
Naamoy mo ba? Na iniwan niya sa imahinasyon mo yung yung tayo.
Yung tae niya? <laughs>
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 Pakisabi mo, pakikuha. <laughs>
Umuwi ako ng may etchas sa brief ko. Etchas niya ba yon o etchas ng iba yon? <laughs>
Hindi malinaw eh.
Eto, meron ako ditong nabasa. Nangyari din sa akin to, kaya medyo nakaka-relate ako dito. Yun. Nakakahiya, yung naiihi na ako ng sobra. Pagmamadali ko, sa C R ng boys ako pumasok. Di kasi nagbabasa, may kasama na din katangahan. Ako naman no, nangyari sa akin. Dire-diretso lang ako, wala akong pakialam kasi naiihi na ako. Nagsalamin pa ako, nag-ayos-ayos pa ako. <laughs> Ang tagal ko pa doon, nasalamin pa ako eh.
Hindi, sa pintuan pa lang, dat maano mo na yun. Kasi nakalagay na dun, mali eh.
Wala, dire-diretso lang. Hindi na nag-iisip. Basta lang, pasok.
May, ba may baon talaga to eh.
Nakalagay na dun, mali.
Ah, mali.
May baon talaga to.
Bakit kasi tinawag na comfort room yun? Eh kung tumatae ka nga tas biglang binuksan yung pinto, nagtitigan kayo, eh di discomfort yun.
Discomfort na, no?
Hindi. Pwede rin na confront.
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 <laughs>
Confront.
Nagkompronta kayo eh. Nagtitigan kayo eh.
Confront.
C R, confront room.
Ang, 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 bilis, ang bilis ah.
Comfort room.
Ang bilis nun ah.
Ang bilis nga, no?
No, bilis na kami nito.
<laughs>
Ito na, pangalan pa lang nakakatawa na eh.
Si Mama Blue.
Ako, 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 ito.
Galing kanina.
Kaya galing yan.
<laughs> Galing kay ano? <laughs> Momo Mo Blue. <laughs> Ito. Ang hindi ko makakalimutang nakakahiyang nangyari sa akin noong kabataan ko. Nung nagkukwentuhan kaming magkakaibigan tapos bigla akong nahatsing, lumabas ang sipon ko, ang dami pa namang, ang daming tawa. Ang dami, ang <laughs>
Ang dami pa. Teka. Teka. Tapos bigla akong hinatsing. Lumabas ang sipon ko. Ang dami pa. Tawanan sila. Sabay turo sa akin.
Ah, okay.
Okay din.
Tawanan sila, sabay turo sa akin.
Ang nakakahiya doon kung hinigop niya ulit eh.
Ang dami pa naman.
<laughs>
Yun ang malupit dun eh. Yung pangalan eh.
Goes hey hey. Medyo mahaba. Uh, isa sa hindi ko malilimutan na nakakahiyang moment is nung sumakay kami ng B F ko nung college sa F X pauwi. Habang nasa traffic, may nakita ako bentahan ng mga merienda. Fishball, burger, footlong, et cetera. Tinanong ko si B F, ano yung binibenta nila nakalagay add ten pesos for kulislaw. Sabi ng B F ko, anong kulislaw? So tinuro ko, sabay tawa siya ng tawa. Sabi niya, kulislaw ka dyan. Coleslaw yan.
<laughs> Sabi ko na yun. Ini-spell ko sa utak ko eh.
Inulit-ulit niya pa kahit kinukurot ko na siya para manahimik at pati ibang pasahero natatawa na. Malay ko ba kung paano i-pronounce yun, hindi naman ako kumakain nun.
Baka kasi nakasulat. Ganun yung pagka-spell. Kulislaw.
Yun, pwede rin. Pero, pero kung nagawa ko yun, hindi ko ikukwento yun eh.
<laughs>
Ayun. Meron na akong bago.
Yeah.
Ang comment niya, nakakahiya kasi tumae ako sa school tapos dumikit yung tae ko sa brief ko kaya hinugasan ko yung damit ko tubig doon sa school. Kaya wala akong brief buong araw sa school.
Araw ba ng P E yan?
Usapang brief. Ako, nawala yung brief ko, nagpatuli ako eh. Kung ano, maghubad daw ng brief.
Oo.
So nagpunta ako sa C R. Sinabit ko doon. Pagbalik ko, wala na eh.
Parang tsinelas lang na may nagsuot na iba.
<laughs>
Ito, ito, gusto ko to.
Yan.
Yung pauwi pa lang ako galing work, tapos taing-tahi na ako. Grabe yung pigil ko. Nasa jeep pa lang parang lalabas na. Hanggang sa makauwi na ako ng bahay, dali-dali akong pumasok at dumiretso ng C R kasi talagang lalabas na. Sa sobrang pigil ko ng ilang minuto, talagang anlakas ng tunog ng pagkabulwak. Tapos, napansin ko bigla, iba na yung mga gamit sa C R. At bigla akong naalala, Nang lumipat na pakal- pala kami ng inuupahan. Iba na pala yung nakatira doon. <laughs> Parang gusto ko na lang maghukay ng butas sa loob ng C R. <laughs> Papunta sa labas or maging invisible palabas sa <laughs> Sobrang eh, so sobrang pagmamadali niya, andun sa sala.
Sa kabilang dimension. Ano na yan?
Andun sa sala yung isang buong pamilya. Pumasok siya ng bahay. Dire-diretso sa C R. <laughs> Tapos, tsaka siya tumae at nagbulwak.
Sa daan, natatay ako. Hawak-hawak ko ang aking tiyan. Pigilin ang buot sa loob. Lamig ng pawis, di ako makakilos.
Sabi sa'yo, marami akong compose eh. Naman, chorus lang, walang title.